Sabado, ano ang mabuting balita na naghahatid sa atin ng ibayong biyaya at pagpapala ating pakinggan? Sa Ebanghelyo ni San Lucas chapter 2 verse 41 to 51, matatagpuan ang kwento ng pagkawala at paghahanap ni Jesus sa templo noong siya ay 12 taong gulang. Narito ang ilang aral at mga puntos na maaaring matutunan mula sa nasabing teksto. Una, pagsunod sa mga tradisyon, following traditions. Sa simula ng teksto, ipinakita ang pagsunod ng pamilya ni Jesus sa tradisyon ng pagdalo sa pista ng Paskuwa sa Jerusalem. Ito ay nagpapakita ng kanilang debosyon at pagsunod sa mga relihiyosong gawain. Pangalawa, responsibilidad ng magulang, parental responsibility. Sa pagkawala ni Jesus at ang kanilang pag-aalala, ipinakita ang responsibilidad ng mga magulang na pangalagaan at alagaan ang kanilang mga anak. Ipinakita rin dito ang kanilang pagmamahal at pag-aalala kay Jesus. Pangatlo, karunungan at unawa, wisdom and understanding. Nang matagpuan si Jesus sa templo, nagpakita siya ng kanyang karunungan at unawa sa mga nagtatanong sa kanya. Ipinakita niya ang kanyang espesyal na kaalaman at pag-unawa sa mga bagay ng Diyos. Pang-apat, pagiging mapagmatyag, being vigilant. Ang pagkawala ni Jesus at ang kanyang pagtangging sumama sa kanilang pag-uwi ay nagpapakita ng kanyang pagiging mapagmatyag at pagiging seryoso sa kanyang misyon at paglilingkod sa Ama. Panglima, pagsunod sa kalooban ng Ama. Following the Father's will, ipinakita ni Jesus ang kanyang pagsunod sa kalooban ng Ama sa pamamagitan ng pagsasabi na kailangan niyang maging sa mga bagay ng Ama. Sa huli, sa kabuuan, ang kwento sa Ebanghelyo ni San Lucas chapter 2 verse 41 to 51 ay nagpapakita ng mga aral sa pagsunod, responsibilidad, karunungan, pagiging mapagmatyag, at pagsunod sa kalooban ng Diyos.
Anumang panahon, anuman ang sitwasyon, pananampalataya sa Diyos ang sagot. Subscribe to Bro Chris Channel at Reels Bro Chris Montadraya Jr. now para sa pangaral at payo mula sa Panginoon.
Thanks God! Nawa po nagustuhan niyo ang video ni Brother Chris at nawa po makasama kayo kay Brother Chris sa pagpapalaganap ng katotohanan sa pamamagitan ng pag-share ng mga video. At upang kabahagi din kayo sa paglilingkod niya sa Diyos, patuloy niyo lang po siya I like, follow, and comment sa kanyang Reels at subscribe sa kanyang YouTube channel at Brother Chris Channel. Pagpalain po tayo ng Diyos. God bless you.